Ayan, dito yan sa Plaza ng Longos. Galing ako naghatid ng pagkain ng aking anak na si James. So, nag-video ako. Ayan ang pinakamalaking acacia guys. Napakalaki, di ba? Ang ganda ng pagkapuno niya. Oh. Grabe, ang ganda-ganda. Tapos, ayan yung uh, basketball court. At tanaw na tanaw dito guys yung bundok. Ayan. Kami ay nasasakupan din ng ano bang tawag doon? Mount Makiling ba yan? <laughs> Ayan. O, diba? Ang laki ng puno. <laughs> Ang bango, may ilang-ilang. Parang may bulaklak ng ilang-ilang dito. Ah, ayun pala. Ang laki ng puno ng ilang-ilang guys. Puno pala yan ng ilang-ilang. Kaya pala ang bango. Oh, okay. Ayan. Okay. Ayan. Papunta mamaya ako doon sa school ni ni Keeper. At dito naman ay pauwi ako dahil naghatid ako ng pagkain nga. So, ito ang way pauwi. So, uwi na ako. Alright.